Tayong mga Pilipino, likas na mahilig mag-food trip. Ayon pa nga sa isang pag-aaral, 67% ng mga Pinoy hindi pihikan sa pagkain. Pero hindi lahat ng mga kababayan natin nakakakain ng wasto. Minsan pa nga, nagdudulot ito ng peligro. Samahan ninyo akong alamin ang lahat ng yan. Ako po, si Dr. Dex Macalintal, ang inyong Doctor Next Door. Ito ang gubat ng Tondo. Dikit-dikit na mga barong-barong, makikitid na eskinita. Happy Land dito kung tawagin, pero taliwas sa pangalan ng lugar, malayo ito sa ideya natin ng isang paraiso. Sa pagtapak ko rito, agad tumambad sa akin ang gabundok na basura. Marumi, umaalingasaw. Isa ito sa pinakamahihirap na komunidad sa Metro Manila. Ang pangalang Happy Land galing sa Bisayang salitang Hapilan nang ibig sabihin ay dump site o tambakan. Isa ang Happy Land sa mga binuong komunidad para sa mga dating nakatira sa Smoky Mountain na pinasara noong 1995. Kabuhayan ng mga taga rito ng mga lakal ng basura, kaya subok na raw ang tibay ng kanilang sikmura. Naabutan kong nagluluto si Aling Merly. Magtatanghali na kasi at paparating na ang kanyang mga suki. Espesyal ang kanyang mga potahe ngayong araw. Prito at adobong manok. Narito tayo ngayon malapit sa isang karinderya dito sa Happy Land sa Tondo. Mura lamang pagkain dito sa halagang 25 pesos, may ulam ka na. Pero ang tanong, bakit nga kaya mura ang ulam dito? Halika kayo, samahan niyo ako, alamin natin. Ang tindang ulam ni Aling Merly, binabalik-balikan dahil masarap daw ang timpla. Yun nga lamang, galing din ito sa basura. Pagpag kung tawagin, mga tira-tirang karne mula sa mga fast food restaurants na itinatapon na sa basurahan, kinakalakal para muling mapakinabangan. Kaunting pagpag lang, pwede na raw ulit kainin.
Paano nyo nililinis?
Ito po, may natitira akong marumi.
Oo. Oo. Pwede yung turo sa akin.
Kasi, yan, marumi pa yan.
Paano ito nililinis?
Yung hugasan po.
Hugasan ng tubig.
Opo. Tubig.
Pag ginawa ko to, paano gagawin ko dito?
Hugasan mo pa isa-isa.
Pa isa-isa.
Oo. Yan, pag ganun. Umpisa ako ng hugas, alas 4.
Tapos,
Matatapos po ako mga alas 6:30.
so matagal.
Matagal po kasi isa-isa, tatlong beses mo pa siya hugasan.
Isa-isa, tatlong beses hunugasan.
Noong hinuhugasan namin ni Aling Merly ang pagpag, hindi ko lubos maisip na pwede pa itong mapakinabangan.
Oo.
May mga pirasong halos buto na lamang ang natitira. Hindi na rin kaaya-aya ang amoy nito marahil dahil sa naghalo-halo ng sebo at iba pang mga elemento. Pero mismong si Aling Merly raw, nag-uulam din ng pagpag. Kaya ayon sa kanya, natitiyak niyang ligtas kainin ito.
Ilang taon na kayo nagtitinda ng pagpag?
4 years.
Marami bumibili sa inyo?
Halos po dito sa amin na ubos talaga hanggang alas 2 lang yan, alas 12 wala na yan.
So lagi nauubos? Wala namang kahit na sinong, meron ba sa inyo na nagkaroon na ng reklamo na sumakit yung tiyan nila?
Wala po.
Wala, never na nagkaroon ng ganun.
Never nung nag-umpisa ako nagtinda. Walang bumalik dito, Nay, balik ko to.
Oo.
Kasi ganito, ganyan. Eh, wala naman po.
Okay.
Awa ng Diyos.
300 piso ang puhunan ni Aling Merly kada araw. Ang kita niya, aabot sa 800 piso kada araw. Isa sa mga araw-araw na suki ni Aling Merly si Mang Arnel.
Tagal ka na kumain ng pagpag. Sarap. Tagal ka na kumain ng pagpag.
Mm.
Sarap.
Masarap. Oo.
Kaya ata si Ate Merly yata yung masarap gumawa ng pagpag eh.
Sarap yung timpla.
Hindi ka naman nagkakasakit.
Hindi naman.
Hindi, never ka nagtae.
Hindi.
Anong pinakamasarap na luto ni Ate Merly na titikman niyo?
Ito, yung prito.
Prito. Ah, okay. Tapos ito yung adobo.
Mm.
Natikman niyo na yung adobo?
Oo, masarap din.
Sarap din.
Mm.
Okay.
Masarap yung sabaw niya. Pag hinalo mo sa kanin.
Saan na kayo ngayon?
Papasok na po ako.
Ano ba trabaho niyo?
Driver po.
Nang?
Basura.
Ah, okay.
Sa basura din po galing yun.
Oo nga eh. So nasa basura yung kabuhayan nyo, pati ang inyong kinakain.
Mm.
Sa basura na umiikot ang buhay ng mga taga-Happyland, halos araw-araw pagpag ang pantawid gutom ng karamihan sa kanila rito. Maliban na lang kung may mabubuting loob na tumutulong.
Naabutan namin na mamahagi ng libreng pagkain ng isang grupo dito sa Happy Land sa Tondo. Layunin ng Project Pearls na makapagbigay ng libre at masustansyang pagkain sa mga residente rito kahit isang beses man lamang sa isang araw. Paano yung kapag Monday to Wednesday?
Nakausap ko si Divine, ang lead volunteer ng Project Pearls sa Tondo.
Kulungan na rito.
Nagpapakain sila ng 300 hanggang 500 residente kada araw. Pero dahil limitado lamang ang kanilang pondo, mula Huwebes hanggang Linggo lamang ito na isasagawa. Sa 4 na araw sa isang linggo, kahit papaano, nakakatikim ang maraming mga bata ng pagkaing hindi galing sa basura.
Sa ginagawa po namin, nabibigyan po namin ng pagkakataon yung mga bata na pumasok sa eskwelahan ng busog. Kasi bago po nito, marami talagang bata na nagugutom. At walang kakayahan yung magulang nila kung saan kukuha ng makakain. Kaya mahirap naman pong mag-aral nang walang laman ng tiyan.
Mula pa noong 2010, tumutulong na ang Project Pearls sa mahihirap na komunidad sa Tondo. Itinatag ito ng mag-inang Melissa at Francesca Villa, mga Pilipino na kabase sa Amerika. Bukod sa feeding program, namimigay rin ng scholarships ang grupo. Saksi sina Divine at ang mga volunteers ng Project Pearls sa mapait na epekto ng kahirapan sa isang komunidad. Kwento nila, minsan na raw itong nauwi sa trahedya.
Noong 2015 po, merong magkapatid na tinutulungan ng Project Pearls na nalason dahil sa pagkain ng pagpag. Doon po nagsimula yung idea na magkaroon kami ng araw-araw na feeding. Para at least po kahit paano, yung mga bata at yung mga nasa community magkaroon ng disenteng pagkain na hindi po galing sa basura.
Ang isa sa magkapatid na tinutukoy ni Divine, hindi nakaligtas at binawian ng buhay.
Sa ating pagbabalik, ano nga ba ang mga sakit na maaaring makuha mula sa mga pagkaing medyo kinulang sa kalinisan at paano ginagamot ang mga ito? Alamin dito lang sa DoctorNextDoor.
Sa pila ng feeding program ng Project Pearls, nakilala ko ang magkapatid na sina Edong at Isang. Kada umaga, mula Huwebes hanggang Linggo, matiyaga silang pumipila para sa libreng pagkain.
Ilan taon ka na, Isang?
6.
6. Ikaw, Edong, ilan taon ka na?
8.
8.
Sinamahan ko sila pauwi sa kanilang bahay.
Nag-aaral ba kayo? Saan kayo nag-aaral?
Amado.
Amado. Tapos, ano paborito mo pagkain? Ikaw, Edong, ano paborito mo pagkain? Ha? Kung bibigyan kita ng pagkain, anong gusto mo? Oo nga, ano nga? Oh. Ikaw, Isang, ano paborito mo pagkain? Ha?
Biscuit.
Ha?
Biscuit.
Biskuit. Ikaw? Biskuit din.
Sa punto ngayon, napaisip ako kung bakit hindi agad makasagot sina Edong at Isang. Marahil talagang wala silang mapaghugutang karanasan o masayang alaalang na ikakabit sa pagkain kaya hindi sila makasagot sa akin.
Saan bahay niyo? Ito? Sige. Ang trabaho ng nanay niyo?
Titinda.
Titinda. Magandang umaga po. Sige po.
Sa kanilang bahay, abala sa pagluluto ang kanilang inang si Sheena. Tulad ni Aling Merly, nagtitinda rin siya ng pagpag. Dito niya binubuhay ang apat na anak katuwang ang kanyang mister.
Paano niyo nairaraos yung araw-araw? Sabi niyo, apat yung anak mo, tapos yung isa tumigil sa pag-aaral.
Pagtitinda po ng pagpag.
Pagtitinda ng pagpag.
Tapos po yung asawa ko po, ano, nagdidiskarte rin po siya ng kahit pa paano nag-extra-extra po siya.
Nang?
Ano, nag-aano po siya na, minsan kinukuha po siya dun, ano, yung tagapili ng kalakal.
Habang kakwentuhan ko si Sheena, sinubukan kong tulungan siyang magluto.
Paano yung serving size nito?
Ano po, 20-20 po isang balot.
20 isang balot.
Isang order. Opo.
Gano'ng karami isang balot?
Ano, nasa mangkok po, ganito.
Ah, ganito. Ganitong karami, 20 pesos pagpag. No? So, tulad dito, luluto ako dito ng pagpag na adobo eh. Ito, 20 pesos to. So, wala pa siyang amoy kasi nga, wala pa siyang timpla.
Timpla.
Pero, lamang tiyan para sa isang walang makain, may maitutulong pa rin protina, may maitutulong na fats. So, magbibigay siya ng enerhiya sa inyo. Tapos kung may kanin, syempre, magbibigay din ng enerhiya for carbohydrates. So, panawid gutom, panawid hirap para sa mga katulad ng mga kababayan natin dito sa Happy Land sa Tondo.
Naisasalba man ang kumakalam na sikmura, may mga peligro pa ring dala ang pagkain ng pagpag.
Ito ang klinika na itinayo ng Project Pearls dito sa Happy Land sa Tondo. Karaniwang sakit na mga nakukuha ng mga residente dito, yung mga pinapacheck up nila, ay mga pag-uubo, pagsisipon, lagnat, sakit ng ulo, pati na rin pagtatae o diarrhea, at nakita din natin sa mga gamot nila, meron din silang mga gamot para sa hypertension at diabetes. Mga usual na sakit ng mga kapwa natin Pilipino.
Nasa 200 sakit ang maaaring makuha mula sa maruruming pagkain. Ito ang tinatawag na foodborne diseases. Nakukuha ito sa mga bakterya, viruses, parasites o kemikal na nasa kontaminadong mga pagkain. Sa ilan pang mga kaso, pupwede itong mauwi sa kidney failure, chronic arthritis, brain at liver damage at maaari ding pagkamatay.
Ang karaniwang paniniwala, namamatay naman ang mikrobyo kapag niluto na ang pagkain. Ito rin ang sabi sa akin ng mga tindera ng pagpag sa Tondo. Totoo naman yan sa isang banda, pero may babala ang isang food safety expert.
Most microorganisms will die or mamamatay po sila pag niluto natin at high temperature, especially at temperatures above 60 degrees. But remember that there are microorganisms that also produces what we call toxins. Sometimes you kill the bacteria, yes, but the toxins is already there in your food, so it will still cause food poisoning. And toxins are chemicals kasi, no? So we cannot remove them just like that by thorough heating.
Hindi lamang naman sa pagkain ng pagpag pwedeng magkasakit ang isang tao. Kahit anong klase ng pagkain, pupwedeng makontamina. Kaya dapat siguraduhin maayos ang pagluluto at ang pag-iimbak nito.
First and foremost, we have to make sure na yung ating mga ingredients na bibilin po, no, from the palengke, groceries are safe, and also the water that we're going to use are from safe sources. And then second, we have to make sure that during preparation, we practice personal hygiene. So make sure that we wash our hands, we make sure that we clean and sanitize our utensils.
Dapat hugasan din daw ng maigi ang mga sangkap sa pagluluto at lutuin itong mabuti. Ihiwalay ang mga hilaw sa lutong pagkain para maiwasan ang cross-contamination. At huwag iwanan ang niluto sa lamesa ng matagal para hindi mapanis at magdulot ng food poisoning. Isa pang babala ng food safety expert, madalas hindi raw agad mapapansin na kontaminado na ang isang pagkain.
It's very hard to detect, especially by visual lang, by taste, odor, or how the food looks if it's already contaminated. Okay? Especially for microorganisms kasi hindi natin sila nakikita. That's why we have to make sure that we practice keeping food at safe temperatures because sometimes people thought that lahat ng masarap are okay. But most of the time during outbreaks, we have food that tastes good, smells good, and looks good that causes food poisoning.
Sa datos ng World Health Organization o WHO, 600 milyon ang tinatamaan ng foodborne diseases sa buong mundo kada taon. Nasa 420,000 ang namamatay taon-taon. Isa sa pinakakaraniwang foodborne illness ay ang food poisoning. Kabilang sa mga sintomas nito ay ang pagtatae, pagsusuka, pananakit ng tiyan at lagnat. Pupwede itong sabayan ng pagkahilo at sakit ng ulo. Sa mga seryosong kaso, pupwedeng lumabo ang paningin, manghina at mamanhid ang katawan. Depende sa klase ng impeksyon, maaaring maranasan ang mga sintomas 2 hanggang 6 na oras mula ng kainin ng contaminated food. Pupwede rin itong tumagal ng ilang oras, ilang araw, ilang linggo, depende sa uri ng mikrobyong nagdulot ng impeksyon sa tiyan.
Kapag nakaranas ng mga ito, uminom ng maraming tubig lalo na kung nagtatae at nagsusuka para huwag ma-dehydrate. Magpahinga at uminom ng gamot para maibsan ang mga nararanasang sintomas. Kapag hindi na kaya ang sakit ng tiyan, hindi mapigilan ang pagsusuka o may nakikitang dugo sa inyong mga dumi, agad nang magpatingin sa ospital. Isa pang uri ng foodborne disease na nakukuha sa mga kontaminadong pagkain o inumin ay ang tinatawag na viral gastroenteritis o stomach flu. Isa itong uri ng impeksyon sa bituka na maaaring makahawa. Kabilang sa mga sintomas ito ay ang pagtatae, pananakit ng tiyan, pagduduwal, pagsusuka at minsan lagnat. Pwedeng magtagal ang sintomas ng isang araw o hanggang 2 linggo depende kung gaano kalala ang impeksyon. Dahil virus ang sanhi ng sakit na ito, wala itong gamot, supportive treatment lamang. Kaya mas mainam kung makakaiwas sa pamamagitan ng pagtitiyak na ligtas ang iniinom o kinakain. Ang buhay sa Happy Land sa Tondo, sumasalamin sa isang problemang hindi nasusolusyonan. Sa datos ng gobyerno noong 2023, 22.4% ng mga Pilipino ang mahihirap. Katumbas yan ng 25.24 milyon nating mga kababayan. Bahagyang mas mababa pa yan kumpara sa 23.7% noong 2021, pero mas mataas kumpara sa 21.1% noong 2018. Bagamat may mga programa naman ang gobyerno kontra kahirapan tulad ng pagbibigay ng subsidiya, hindi ito pangmatagalang solusyon.
Nakikita namin na yung pagiging dole-out system ng pagtugon sa kahirapan ay na hindi ito nakababawas kung hindi nagiging palaasa lang. Mas maganda sana kung ang gawin ng gobyerno ay yung pagbibigay nila ng mga sustainable livelihood.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, 9,550 pesos kada buwan ang kinakailangan ng isang pamilyang mayroong 5 miyembro para makakain ng sapat. Pero para sa urban poor sector, malayo sa katotohanan ang numerong yan.
Kami sa urban poor, hindi kami sang-ayon sa data na yan. Kasi sir, tingnan mo yung 9,550 para yun sa lima. Pag dinivide mo yan sa lima, yan po ay 1,910 pesos per head. Hindi ibig sabihin, mayroon kang budget sa isang kain ng 21 pesos. So, paano mangyayari sir ng 21 pesos na kain sa isang, kung estudyante ka, papasok sa school, 21 pesos lang kinain mo, hindi, walang laman ang utak mo. Pag manggagawa ka naman, pag magtatrabaho ka, sobrang bigat ng trabaho mo, halagang 20 pesos lang yung kinain mo, hindi ka rin makakapagtrabaho.
Panawagan ng National Urban Poor Sectoral Council, baguhin daw sana ng gobyerno ang sistema sa pagtugon sa kahirapan.
Hindi lang naman siya pagising natin kinabukasan eh pagpag na. Ibig sabihin, ito yung epekto ng mahabang struggle sa poverty at umabot na to sa lunduan na ang mga Pilipino kahit pagpag eh kinakain nila. So bakit pa siya umabot doon? Una, yung mga poverty program ng government, iba't ibang ahensya yan, hindi sila consolidated. Ibig sabihin, hindi sila nag-uusap, basta kanya-kanya silang gawa at nagtuturuan. Ang isa pang naging problema, bakit umabot tayo doon, yung wage structure sa Pilipinas. Sa NCR, ang sweldo rito ay 570 to 73 to 610. Punta ka sa BARMM, ang sweldo doon ay 316, 202 hanggang 361. Sa Caraga, 370. Sa Region 1 to 12, 400 to 480. Pero ang government, pinipigilan nila yung sweldo, nililimit nila kung hanggang saan. Pero yung presyo ng mga bilihin doon sa mga lugar na nabanggit ko, hindi naman nila pinipigil.
Sa kakarampot na kita sa pangangalakal ng basura at sa mahal ng bilihin sa ngayon, hindi katakatakang sa pagpag kumakapit ang mga taga-Happy Land. Sa pagpunta ko sa kanilang komunidad, mas naging malinaw sa akin ang epekto ng kahirapan sa buhay at kalusugan. Sa mga mata nina Edong at Isang, mahirap maaninag ang tayog ng kanilang pangarap. Sa bawat araw na pagpila nila sa rasyon ng pagkain, batid kong sapat na sa kanilang mairaos ang bawat araw. Pero ang nanay nilang si Sheena, umaasang makalalaya rin sila sa nakagisnang hirap ng buhay.
Kung hindi problema ang pera, ano sana yung pangarap mo para sa pamilya mo?
Ano po, kahit papaano, umahon kami sa hikaw sa buhay. Makakain sila 3 beses sa isang araw. Mapag-aral sila na maayos, makapagtapos sila.
Karapatan ng bawat Pilipinong mamuhay ng desente kasama riyan ang kinakain upang makasiguradong malakas ang pangangatawan. Hanggang sa muli, ako po si Dr. Dex Macalintal, ang inyong kaagapay sa kalusugan at ito ang Doctor Next Door.